Good morning, good morning. Andito na kami sa aming bahay. Dito sa bukid. Ayan, ang bahay ng aking mga magulang. Ayan, si Brother AJ tulog pa. Ayan. Dumating kami dito mga kaayos. Almost 4:45 na. Sa sobrang pagod ko sa biyahe, doon na ako nag-idlip sa aking service kay YT. Ayan. Daming halaman ng aking nanay. Oh. Yan. Daming halaman. Yan. Bahay ng aking ama at ina. Soon, ito naman ang aming aayusin. Yan, pag nagka-budget na, ito na maayusin namin. Yan mga kaayos, butas na ang bubong ng bahay ng tatay ko. Susunod, ito naman ang aayusin namin. Ayan. Ito po ang antik naming lamisang haba. Ayan, haba ng lamesa na yan. Mas matanda pa sa akin yung tabla na yan. Yan. Matanda pa sa akin tabla. Yan.
Aba, matanda pa siya.
Ilang taon na itong tablang to? Pinaplano nyo na ako nung nandito na to? O hindi pa nyo ako pinaplano?
Binata pa ako.
Ilang taon pa po kayo nun?
17.
Oh, yan. 17 anyos pa tatay ko nun. Tabla na to. Ayan. Yan ang antik namin tabla. Yan. Shout out sa inyo guys. Lambot pa ako. Bangag pa ako sa biyahe. Antok pa. Si Brother AJ, oh. Ayun. Oh, sarap tulog ni Brother AJ. Sige. Aahon kami mamaya sa bundok. Kami mamaya ko. Bye. Good morning, good morning mga kaayos. Andito kami sa aming barangay. Dito sa Barangay Yaganak, Calauag, Quezon. Kami ngayon ay aahon sa aming bukirin. At kami maninimot ng bayoko.
Nakakuha kayo ng bayoko.
Mamayoko kami mga kaayos. Subaybayan nyo ang aming pamamayoko mamaya. Kaya lang palubat ng cellphone ko, kaya cut muna natin ang video mga kaayos. Bye-bye! Ayos! Nandito na kami sa kagubatan, oh.
Wow!
Oh.
Taong gubat!
Oh, nandito na kami sa kagubatan. Oh. Parang wala sa nyugan yung aming kaibigan, oh. Bad pa talaga, eh. Oh, tingnan mo. Oh. Oh, ngayon, nakikita nyo kayo nakikita ko. Ah, legit yan mga kaayos. Oh, ayan ang bayoko.
Ayan mga kaayos, oh, bayoko, oh. Ayan, oh, ayan. Yan, oh, yan, oh, yan. Yan. Oh, ayan na. Oh. Maliit pa, pero pwede nang pagtiyagaan yan. Yan, mga kaayos. Pagkakalkal tayo ng dahon. At tayo'y maghahanap ng bayoko. Ayun, mga kaayos. Nakatsimpo tayo ng isa. Yan, mga kaayos, oh. Yan. Yung nakuha ko kanina, bata pa, ito magulang na. Oh, malaki ng labi, oh. Makapal na, oh. Oh, yan. Yan, mga kaayos, yan. Mahina ngayon ang bayoko, mga kaayos. Nakakadalawa pa lang kami. Ay, gumulong. Oh, another one. Ayun, another one, mga kaayos. Yeah. Yun.
Kuya Arman, ang galing magluto mga kuya niyan.
Yun. Mga kaayos. Oh, yan. Oh, hop. Another one, mga kaayos. Sige, mga kaayos. Cut ko muna ang video at pararamihin muna namin ang bayoko. Malulubat ng cellphone ko. Bye-bye. Mga kaayos, ang aming harvest na bayoko. Yan. Yun. Oh, ayan mga kaayos. Oh.
Pwede.
Inumin yan, bro.
Hindi. Kaya inom na ka namin dyan.